Welcome back sa ating YouTube channel mga idol. At welcome din sa ating panibagong episode. At ito pala yung kaganapan ng ating panibagong video mga idol. At bago ang lahat ay intro muna tayo mga idol.
Gang sign ba? Gang sign ba? Shout out dahil Villaba chapter.
Morning dive pala ito mga idol. At bali may kasama ako si Idol Olong. At ay yung spot namin ay dito sa gantry. At ito pala yung gamit natin na gloves mga idol kasi naiwan ko ang palagi kong ginagamit na gloves. At mabuti at may gloves si Papa na nilagay niya dito sa pambot. At dito sa dive na ito ay nakakita pala ako ng grupo ng mga samaral. At hindi ako nakatira kasi sobrang ilap na nila. On this video ay nakakita pala ako ng golden trevally mga idol. Ayan, bali paahon na sana ako dito mga idol. At nung paahon na ako ay biglang nakita ko yung golden trevally, kaya dali-dali akong bumalik sa ibaba. At ayun, mailap na yung isda, hindi na lumapit sa akin kaya hindi ko na pinilit mga idol.
Ha? Ha? Unsa man?
On this video ay tinawag pala ako ni Idol Olong na nakapana na daw siya ng isda. At yung mga kasamahan daw ay papunta daw dito sa akin. Kaya nag-on ako ng kamera para in case na masalubong ko ang isda ay nakauna yung kamera ko. At hindi ko na pala dito na nakita ang mga isda na kasamahan ng napana ni Idol Olong.
Ano tulong? Badlon? Malaway? O kabantay? O kita? At bali dito ay lumapit na ako kay Idol Olong para makita kung ano ang isdang nahuli niya. At ito pala yung isda na nahuli niya mga idol. Kung tawagin dito sa amin ay malaway. On this video ay nakakita pala ako dito ng grupo ng lambiwak kung tawagin dito sa amin mga idol. At nagdali-dali ako dito na magdive mga idol para makatira ng isa. Kasi wala pa akong huli dito. Si Idol Olong ay marami na ang nahuli niya. Mga 4 na piraso siguro. At ito pala ang kagandahan mga idol kapag malinaw ang dagat kasi malayo ka pa ay tanaw mo na ang isda. Pero sa time na ito mga idol ay malabo na ang bandang ilalim mga idol. At para na siyang umuusok sa ilalim. Pero sa bandang mababaw ay malinaw pa naman mga idol. At ito pala yung unang isda natin sa araw na ito mga idol. Isdang lambiwak kung tawagin dito sa amin. On this video ay nakakita pala ako ng grupo ng mahinlo kung tawagin dito sa amin mga idol. At nagdalawang isip ako dito mga idol na tirahin yung isda kasi isa na lang kasi ang gamit kong rubber kasi naputol ang isa at yung dagat kasi sa bandang ilalim ay malabo na ng konti.
Para na siyang umuusok. Hindi ko na kasi halos makita yung mga isda. At nang pagtira ko ay ayan, bali hindi ko natamaan ng isda kasi mahina na ang power ng ating spear gun kasi isa na lang yung rubber mga idol. On this dive ay magre-retrieve na pala ako dito ng napana akong mangrove snapper mga idol. At pasensya na pala mga idol kung hindi ko na nakunan ng video yung pagtira ko ng isdang ito. Kasi kanina hindi ko na off yung camera natin ng pagtira ko sa isdang mahinlo kung tawagin dito sa amin mga idol. Kaya nung bago ako mag-dive ay akala ko ay on na yung pagpindot ko sa power button ng ating camera. Ayun pala ay power off pa pala. Kaya ayun, hindi ko na nakunan ng pagtira ng isdang ito mga idol. At pag ahon ko dito mga idol ay nauntog ako sa semento. Dito kasi ako nakatingin sa isda. Kaya ayun, sobrang sakit dito ng ulo ko mga idol. At hindi ko namalayan na may sugat na pala. At on this video ay samahan niyo ako mga idol. Itong video na ito pala ay raw video, walang cut. Kaya ito yung full video ko talaga na sumisisid ako sa ilalim. At binalikan ko pala yung grupo ng mangrove snapper mga idol kasi meron pang mga kasama yung napana ko nung previous video. Kaso mailap na talaga, mailap na sila. Hindi na sila halos lumalabas sa kanilang butas. At dito pala ako ngayon nakapisto mga idol sa ilalim ng flooring ng gantry. Marami sana mga maliliit na isda mga idol, muong kung tawagin dito sa amin. Kaso yung target ko na mga mangrove snapper ay sobrang ilap na talaga. Kaya hindi ako nakapana dito mga idol. At bali, ito na din pala yung last video natin mga idol sa araw na ito. Pagkatapos ng dive na ito mga idol ay umuwi na kami kasi pasado alas 12 na ng tanghali mga idol at nagugutom na din kami ni Idol Olong kasi hindi pa kami nag-agahan.
Wa ko yung rason, nabilin ako rilo.
Bili ng relo day.
Bilin. Muli nami guys. Natay grasya gamay guys. Bali, andito na pala kami ngayon sa daungan namin guys. At update ko na lang kayo guys kung ano-ano ang mga huli namin guys. Pagkadating namin dito sa daungan ni Idol Olong mga idol ay pinagkakaguluhan na ng mga naliligo sa dagat yung mga isda namin na bibilhin daw nila.
Parato ra. Kay Pasko man ron.
Kaya ayun, bininta naman namin mga idol.
Wala lang na ani kadako.
At hindi na tinimbang yung isda mga idol, mata-mata na lang yung
Ngari lang ko na tiki, basta ako kamo.
60, 70, 80.
pagtimbang.
Kana Ay, na.
Sige, wah, Sige.
Asa kadako sa ato be?
Kini oh.
Gamay ni.
Ganahan kag dako nga kini mo.
Ay, ay, ginoon. Musagot ka 300 na. Oh, kay bayaran ko na dayon.
At ayun mga idol, bali ito na pala yung kita ng aming isda. At may natira pang isang isda. Kung tawagin dito sa amin ay malaway. Bali ang kita pala ng aming isda mga idol ay 440 at tig 220 kami ni Idol Olong. At ito na pala yung timbang ng ating isdang malaway kung tawagin dito sa amin mga idol. Bali 3 kilos. At hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Maraming salamat and God bless.